Yo, good morning mga ka-jetski. So, yan, for today's video guys, pupunta kami ng school ng elementary ng pantalan. So, tara na. Let's go. So, yun guys, ready na kami. So, papunta na kami doon sa school ng elementary ng pantalan. Kaya tara na, samahan nyo kami. Let's go. So guys, paalis na kami. Punta na kami ng school. Silipin natin ang ating motor. Kung nandito pa. Ayan, dito pa. So, lagyan natin yung kickstart. Alright. So, yung susi. Alright. So guys, nabiyahe na kami. Walang iba kundi kasama ko dito si ano.
Sama ko sa loob ba? Sama ko. Sama ko sa loob. Saan na ba? Eh, pwede ka sa labas eh. Be, hawakan mo. I-stand ko lang. Alright. So, park natin yung motor. So, ayan guys, nandito na kami sa school ng elementary ng Pantalan. Sama ko. Palalabs.
Nagagala ka lang. Sigurado na din to para
So guys, nandito na kami sa school na elementary. At pipila tayo doon.
Ay, sir, sabihin mo kay Ma'am Lea.
So ayan guys, tinatanong niya doon kung anong gagawin. Pipila.
Part po yun ng Dynamic Learning Program. Yun po ay ginagawa na ng grade 4, pero hindi lang po grade 4 ang gagamit noong DLP. Mag-start po yun sa kinder hanggang grade 6. Pero ang execution po noon ay ngayong second quarter. We are implementing na po yun sa grade 4 dahil ang grade 4 po ay transition period from Key Stage 1 to Key Stage 2. Ang tinatawag pong Dynamic Learning Program at yung Learning Activity Sheet po ay ang pagkopya ng mga bata ng lesson. Hindi lang po sa pagkaunawa nila ng lesson ang madidevelop, kundi po yung kanilang writing skills ay learn and comprehension as well. Dahil po, ayon sa study, ay medyo na nasa mababang ranking po ang Philippines pagdating po sa numeracy, literacy, and science. So, yun.
So guys, nandito tayo sa school ng elementary ng Pantalan School. So, dito tayo dito para panoodin yung payout ng mga bata. Salamat po kay Sir Leandro. <laughs> So, naimbitahan tayo dito sa school ng elementary para mag-video sa mga batang magpe-payout. So, abang-abang lang kayo, guys. Sige, kinder yun guys dito, kinder.
Sabihin ko, Papa! Papa! Ninong pala, Ninong. Ninong!
Ayan, ayan,
Easy, easy guys, easy.
Shout out nyo na, shout out lang sila, shout out nyo.
Shout out sa mama ko dyan! Shout out sa mama ko dyan! Shout out sa Tebes! Tebes Salon!
Yan.
Kay kami naman! Madam Sasa, Madam Bubbles!
Dito sa ibaba, dito pupunta.
Ano picture? Masikara ko si Kanam.
May bayad to. Oh.
Ayan, so guys, dumating na si parang Leandro. <laughs>
Mas malaki at permanenteng tulong mula sa nasyonal na pamahalaan. Sa unang araw nitong Kongreso, inihain ko ang isang panukalang batas para magbigay ang ating pamahalaan ng allowance para sa lahat ng mga estudyante sa buong bansa. Subalit, sabi daw, baka mahihirapan ang ating pamahalaan na makahanap ng pondo para sa mga allowances. Pero sa tingin ko, kaya at dapat pondohan ang mga allowances dahil ito po ay investment sa kinabukasan ng ating mga estudyante. At pag bigyan natin ng allowance ang ating mga estudyante, sana makikita natin na palagi nang a-attend ng klase ang ating mga estudyante, pabutihin natin ang ating pag-aaral at tataas ang ating mga grades. Kaya ang isa pa sa mga layunin natin sa pagbibigay ng ating personal na allowances ay para maipakita sa ating pamahalaan na sulit ang pagbibigay ng allowances dahil tumaas ang mga grades ng mga estudyante ng Nasugbu at ng Pantalan Elementary School. Kaya pwede po tayong magtulungan kasama ng mga faculty and staff ng Pantalan Elementary School at
Sir, dinumog na si Sir Leandro dito sa Pantalan, ah.